Good morning mga kabraso. Ayan po, uh, kumusta po kayong lahat dyan? Dito po ay nakarating na tayo sa spot na dinayo natin. Hindi naman kalayuan tong spot na to. Uh, isang barangay lang yung pagitan. Bali dito tayo sa pangatlo sana, pero boundary to. Napakaraming banak mga kabraso. Pati yung doon. Ano na naman ngayon yung paglalambat ng banak. Mga kawan ng banak, dalawa. Dito tapos doon. Kanina may naanuhan ko rin dito nang dumaong ako. Dito sila sa gilid dumadaan. Pahibas kasi to. Ngayon. Daming banak ngayon. Andoon pa oh. Sana lang mga kabraso ay makadali po tayo. Bali dito po tayo mag-uumpisa. Ayan, antabay na lang po mga kabraso. At sana makaano tayo ng mga malalaki naman. Ayun. Po tayo mag-umpisa mga kabraso ay almusal po muna tayo. Di, di ako nakapag-almusal doon. Ay dito na po. <clears throat> Ayan. Yung hipon po ay kinapaan ko po yan kahapon. Eh, hindi po natin na ano dito na upload sa ating channel. Pero sa aking F B page mga kabraso, sa aking <clears throat> F B ay doon ko po ito inaano, ayan, uh, pa-support na rin po sa aking F B. Ay nag-uumpisa pa lang tayo doon. <laughs> Matagal na tayong nag-F B pero wala pa, hindi pa po tayo sumasahod doon. Ayan, dalawang araw na yung pangangapa dito ng hipon. Pakaraming hipon. Joseph Espino Perante po yung, yan yung pong tunay ko pong pangalan ay kumpleto. Ayun mga kabraso, dito inuna ko yung mga gilid ng malaking sapa. May mga bakas dito mga kabraso. Yan. May paisa-isa kasing mga puno dito ng bakawan. Parang butas to. Ayan yung mga bakas oh. May pinagkainan pa. Bakal.
Umalis siguro mga kabraso. Wala dito. Dito parang may isa pang butas. Wala rin. Umalis mga kabraso. Ah, aray. Wala. Nahuli tayo. Ganda pa naman ng pahingahan niya. <laughs> Sayang. Di natin naabutan dito. <clears throat> Hmm? Saan kaya to? Sana lang nandito pa sa paligid. Ito talaga yung pinakaano niyang tirahan. Napunta dito yung mga bakas mga kabraso. Kaya lang ito'y di na gaanong bagong-bago talaga. Malapit sa boarding house natin. Ito ay nakuhaan natin, no? Ano na, mga mahigit dalawang linggo. Ay maraming ang ano dito, bakas mga kabraso. Ayan, no? Ano lang yung bakas niya, ibon at saka alimango. Ayan. Ito po yung entrance niyan. Yan yung takip natin. Ay, thank you Lord. Sana lang nasa loob to. Dito mga, dito may mga bago tuloy na bakas. Mahigit dalawang linggo na kasi na hindi natin napupuntahan to. Ay, ayun mga kabraso. Ayun. Napakalaki. Yan o. Yan, yan. Ano, sipit. Dati yung nakuha natin dito, dito nakapwesto. Kaso, binuksan ko ng unti doon para maitulak. Ayan siya oh. Yan oh.
Wow, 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 wow. Napakalaki. Oh my God. Oh, ay, thank you, thank you Lord. Napakalaki nito. Ito mahirap dito mga kabraso, yung pagpapalabas dito. Ayan, kung review natin sa una nating episode na nakuha natin dito. Dito nakapwesto yon. Kaso ayun, oh, may siwang na doon kasi binuksan ko doon ng unti. Tinulak natin. Nilagyan ko dito ng mga kawayan dito para dumiretso lang siya dito sa taas, bumaba. Ngayon mahirap kasi nasa baba siya. Ayan. Ay, paakyat siya oh. Anuhin ko nga para umakyat. Sige. Ah, babalik tuloy sa baba. Napakalaki mga kabraso. <laughs> Yan oh. Sobrang laki. <laughs> Naku, naku. Ay, may bali yung sipit niya oh. Yung dulo. Grabe laki mga kabraso. Talagang kiluhin ito. May bali yung dulo ng sipit niya. Hmm. Ay, sana lang. Kung mapapakyat sana natin dito, magagawa natin yung ginawa ko nung una. Yan. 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 Sige. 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 Yun. Dito. Ay, thank you Lord. Ayos. Oh! Oh! Ay, nako, hindi tayo nahirapan. <laughs> Wow, ang galing. Ayos yung pagkakasabit natin sa gitnang daliri niya. Di siya nakapalag. Huh, talagang kiluhin mga kabraso. Sure bull. Mahigit isang kilo ito. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Wala nang kasama. Walang kasama. Oh, dito yung mga bakas niya mga kabraso. Pumupunta dito para manghingain siguro. Andoon. <clears throat> O doon sa isang punong yun, may nakita kong medyo kaliitan ng mga bakas. Baka yung babae ito, nasa labas lang. Mga ibang puno ba? Dito wala eh.
Ayos talaga tong boarding house na to. Palaging pinu-, pinapasukan kasi gilid lang ng ano to, sapa. Ayan. Wala dito yung wala dito yung chicks. Wala dito yung babae. Ayusin ko muna mga kabraso. Saglit lang to ayusin natin mga kabraso. Ay, napakalaki talaga. Para makalipat tayo. Sure ball, hibas na yun sa dinaungan natin ngayon. Sana lang ay mahatak natin yung ano. Kaya pinisto ko dun sa may gilid talaga. Lilipat tayo ng spot. Talagang ano na natin to. Nung pumasok tayo mga kabraso ay oras po natin nun ay alas sais. Mga mag alas siyete ganyan. Uh, six thirty ba. Hanggang paikot yan. Ngayon ay alas otso na po. Oras po natin. Alas otso ano na. eight twenty-two. Talagang matagal muna yung pag-ano natin. Hindi ko na inano yung iba nating nakikitang mga bakas na burado kasi dun mapupuno yung ano natin kung pahaba, mga pinagpahingahan na iba. Hindi ko na inaano. Ay pag wala na talagang luma lang. Yun. Madami yung pinagpahingahan sana na nakita natin. Yun. Ah, pasintabi, ah, tali ko na. Ah, papagalitan na naman ako ng ano natin dyan. Sabihin na, tali mo na. Daldal mo ng makarami. <laughs> Sorry po. <clears throat> Ano po yung sikat ng araw sa video natin ah. Against the light. Ah. Pasensya na mga kabraso sa kuha natin dito. Ito sa pagtatali. Ayan, nahirapan ako. <laughs> Nasa dibdib ko kasi yung camera. <clears throat> Yan lang po yung paraan ng aking pagtatali. Ganyan. Yan lang. Tapos papasok dito, sabay bunot. Yan. Para na siyang boxer. Sa harap, ganyan itsura. Tapos kung parang matibay ba, kung mahaba pa yung tali, dito. Ay, wag na. Okay na yan. Pwedeng doble-doble yan. Kung mahaba pa, ganun mo ulit. Tapos dito, dito ulit. Pero okay na yan. May bali siya oh, mga kabraso. Napakalaki. Ay, thank you Lord. Napakataba. Sana lang makadagdag pa tayo. Hala. Pangalawang spot mga kabraso. Oras natin alas nuwebe diyes. Ayan, hibas na. Dito na natin dinaong. May nangangapa ng hipon, no? Doon tayo kanina. Doon sa tawid. Sana lang makadagdag tayo dito. Madalang yung bakawan dito mga kabraso. Doon pa sa dulo yung meron. Medyo malayo. Lakarin lang natin kay hindi tayo pwedeng dumaong doon. Hibas kasi doon, malawak yung hibas. Kung iikot tayo. Tutot. Di pa tayo nakadagdag makaka, mga kabraso. Braso, alas diyes tres na. Ito may mga bakas na naman dito. Layo na yung nilakad natin. Sana lang madali natin to, makadagdag tayo. Dami niyang bakas sa areang to. Saan kaya nagpunta yun?
Marami yung bakas niya papunta dito sa taas mga kabraso. You know? Yung iba dyan. Ito mga bago-bago pa dito. Dito na umikot oh. Yan. Nasa paligid lang ito mga kabraso. La natin igala. Igala ang mga mata. Pakasukal dito. Alas diyes trenta na mga kabraso. Parang ito na siguro. Yan oh. Ano yung putik? Ito na nga. <laughs> Sobrang ganda ng pagkatakip mga kabraso. Yan siya. Uh. Wow. Thank you, thank you Lord. Yan po. Uh. Ito yung katawan. Ganda ng pagkatakip. Ah. Ay. Nakadagdag din tayo mga kabraso. Mag-alas onse na. Pangalawa yan, pangalawa. Ito'y malayo yung bangka natin eh. Hindi na ako tatawid doon. Kahina. Kapagod. Kunin na natin mga kabraso. Wow. Laki. Ay, thank you, thank you Lord.
Palabasin natin. Ito, napaka-agresibo ah. Bilis. Bilis gumalaw. Ayos. Ay, sana lang wag wag taguri ang pulyo. Oo. No. Oh, agresibo.
Uwi na tayo mga kabraso. Laki na ng tubig. Grabe kapagod. Napakalayo yun mga kabraso yung nilakad natin. Diyan tayo dumaong sa gilid na yan. Abot tayo niyan doon sa kabilang sapa. Lakad lang yun. Balikan pa pag ano. Nako, napakalayo. Katatapos ko lang kumain. Pasensya na, hindi tayo nakapagaya. <laughs> Gutom na. Oras po natin ay alas onse twenty-five mga kabraso. Ayan. Biyahe. Ta, nakadalawa din tayo. Hindi na masama ay grasya. At saka malalaki talaga yung huli natin ngayon. Uh, season. Ay, thank you Lord. Mga kabraso, sa bahay na po tayo. Ito po yung ano natin, uh, timbang na lang natin para makita yung sizes. Goy. Napakalikot talaga nitong huli. Mahigit kalahati. Kalahati. Dalawang guhit. Ito yung una. Ito yung malaki. Ah, sakto lang. Isang kilo. Advance kasi ito ng isang guhit. Ba? <laughs> Ayos na mga kabraso. Yan pa lang yung stock natin ngayon kasi yung ano, may nagpakyaw. Pinakyaw yung ano natin, yung alimango. Ito lang. Ngayon ay mag-iipon na tayo para doon talaga sa buyer natin. Yun, hanggang sa muli mga kabraso. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Ayun.